Hi guys! So guys, nandito ako para maintindihan mo ang seataoo. So ano nga ba ang seataoo? Okay. Ang seataoo is ihahalimbawa natin sa mga pahulugan na meron tayo sa Pilipinas. Yes, marami kang pahulugan na alam dyan sa Pilipinas, okay? So, ang pagkakaiba lang ng seataoo at ang pahulugan na alam mo na meron tayo sa Pilipinas is ganito. Yung company na alam mo na pahulugan is nagbibigay sila ng credit line. Halimbawa, two thousand five hundred. Yung two thousand five hundred na yon, yun yung kukuhanan mo ng items. Kuha lang siya. Libre lang siyang nakuha mo sa company. Pero, ikaw ang maghahanap ng customer. Problema mo ngayon kung paano mo maibenta yan. Yung halagang two thousand five hundred na credit line na kinuha mong item sa company, problema mo ngayon maghanap ng customer kung paano mo mabenta yan or mababayaran ka ba nila ng tama. And then, after one month, or syempre may additional sila ng days para sa, uh, uh, due date or para hindi ka mag-pass due, ganun ganon. So, yun ang time na magbayad ka sa kanila. At syempre, yung pinautang mo, syempre singilin mo para meron kang ibayad doon sa company. At ang tubo mo doon is twenty-five percent. Syempre, meron yan twenty-five percent, meron thirty-five percent, meron din forty percent. Yes, okay. So, ano naman ang pagkakaiba ng seataoo? Ang seataoo, guys, is ikaw ang magpo-provide ng pera. Si seataoo ang bahala sa items. Huwag kang mag-alala sa items, may items si seataoo. Si seataoo ang bahala sa delivery. Si seataoo bahala sa, uh, warehouse. Lahat kung anumang problema, pagpapak o kung saan man siyang lupalop ng mundo, si seataoo ang bahalang mag-deliver doon. Ang gagawin mo lang is babayaran mo ang in-order ng customer and then kikita ka na ng seven to twelve percent. Okay. seven to twelve percent. Depende yun sa kung magkano ang pera mo. Okay. So, sa, sa company na alam mo is one month. Dito sa seataoo is fifteen to eighteen days maximum lang. Babalik na sa'yo ang pera mo. Gamit mo lang ay ang phone mo at ang puhunan mo na pera. So, kung ikaw ay may pera na natutulog kung saan-saan mo man pinatulog yon na hindi naman kumita, gamitin mo dito sa seataoo. So, anong kinakatakot mo? Ano nga ba ang seataoo? Huwag kang mag-alala kasi ang seataoo, meron silang product. Meron silang warehouse. Meron silang office. Nagla-live sila araw-araw. So, anong kinakatakot mo?
Alam nyo kung bakit gano'n na lang kalakas ang loob namin mamuhunan kay Seataoo? Kasi bago kami namuhunan ng ganun, napatunayan na namin kung ano ang Seataoo. Paano ba sila nagbenta? Paano ba sila nagbalik ng pera namin? Kaya ganun kami namuhunan kami ng ganun kasi ganun ang tiwala namin kay Seataoo. Hindi naman kami basta mamumuhunan kung hindi namin napatunayan kung si Seataoo ba eh walang items, wala siyang warehouse, wala siyang office, wala siyang mga ganito-ganito. Hindi kami mamumuhunan ng ganun kalaki, guys. So, ang nangyari lang is naging baliktad lang yung, mm, paano ba? Naging baliktad lang yung company na alam mo na nagpapautang at ang Seataoo. Ang Seataoo is, ayan, phone-phone lang, ganyan-ganyan ka lang, ganyan-ganyan ka lang, pero kumikita ka. Ang company, guys, na alam mo na nagpapautang, pupunta ka doon sa office. Ay, sa office, sa branch. Pupunta ka sa branch nila, kukuhanin mo yung items na order sa'yo, namasahe ka, napagod ka pa, bumalik ka, ibigay mo sa customer. Pinagdaanan ko lahat yan, guys. Lahat yan, kung anong klaseng pahulugan yan, member ako sa lahat ng pahulugan yan. Kahit hindi na nakapangalan kung anong mang klaseng pahulugan na meron, naging pahulugan pa ako ng kung ano-anong appliances. Lahat yan, guys. Pinasok ko na yan lahat. So, para sa akin, mas madali na lang na pumasok dito sa Seataoo sa ngayon. Kasi syempre, nandito ako abroad. And then, phone lang gagamitin ko, kumikita na ako. At syempre, ang kinikita ko, mas malaki pa sa sahod ko. So, kung iisipin mo lang guys, no? Kung iisipin mo lang, meron kang five hundred thousand. five hundred thousand, naka seven percent ka lang. Ang kita mo sa isa, sa isang ikot lang is thirty-five thousand. So, <laughs> mag-a-abroad ka pa ba pag ganon? Okay. Mayroon naman iba nagtatanong, bakit nag-abroad ka pa? Guys, natural guys. May kontrata tayo dito sa Saudi guys. May, may kontrata tayo dito sa abroad. Hindi naman po ganun-ganun lang yun. Eh, uuwi na tayo agad. Diba? Huwag naman masyadong, um, ano, ano ba yung tawag dun? Yung utak ba masyadong makagang? <laughs> Linis-linis din ang utak pag may time, okay? So, ganun lang yun guys. Yun lang yun. Baliktarin lang natin ang mm, company na alam mo na nagpapautang at ito ang Seataoo. So, ganun lang yun. So, kung gusto mong mabago ang buhay mo, try mong mag-ano, mag-business. Try mong sumubok sa ibang way na kung anong pwede natin pagkakakitaan. Kasi lahat naman eh, parang sugal lang naman eh. So, try mong sumubok. Kasi hanggat hindi ka sumusubok, kung anong circle na meron ka sa buhay mo, hanggat hindi mo binabago yan, walang mangyayari. Ganun pa talaga yun. So, link at referral code ay nasa baba. So, yun lang. Bye-bye! So, yun lang. <laughs>